Handa ang Department of Science and Technology na tulungan ang mga magsasaka ng sibuyas nilang kita abag. Sa detalye, live, Noel.
Audrey, nandito ako ngayon sa Occidental Mindoro kung saan ginaganap dito ngayon ang 2025 Regional Science, Technology and Innovation Week ng Department of Science and Technology o DOST. At ito nga ay first day at bago nito, nagkaroon muna ng dialogo ang mga beneficiaries or project beneficiaries ng DOST.
Science Anderson Maburang sa ilang mga onion producer at farmers ng San Jose Occidental Mindoro, kasama ang consultant ng World Bank, Research ng Occidental Mindoro State College at Publisher Association of the Philippines. Dito napag-usapan kung ano ang mga produkto ang pwedeng malikha mula sa onion o sibuyas gamit ang makabagong teknolohiya at siyensya. Ito para na rin mas madagdagan pa ang kita.
We hope na this will be patronized by the consumers. Ano? Kaya nga, nagde-develop ng mga ganito. Para you have the option. Maiwasan yung pagkalugi na ganito.
Nagbigay rin ng suhestyon si Usec Maburang kung paano pa mapropromote ang onion products ng Occidental Mindoro.
Kami nga, gumagamit ng mga vlogger sa social media, mas marami ang nare-reach out eh.
Sinuri din niya ang Food Processing Center ng Occidental Mindoro State College kung saan dito ginawa ang onion ice cream, onion pandesal at onion kropek. Bahagi ito ng 2025 Regional Science, Technology and Innovation Week ng DOST. Ginaganap ito ngayon sa San Jose Occidental Mindoro. May tema itong siyensya, teknolohiya at inobasyon kabalikat sa matatag, maginhawa at panatag na kinabukasan. Layo nito na mabigyan ng diin ang papel ng science, technology at innovation sa pagsulong ng inclusive at sustainable development sa bansa.
Ang sinasabi ni Secretary Solidum is we ramp up the technology transfer and commercialization process. So kung ano man yung nagde-delay dyan, kung IP man yan, IP can wait. I mean, you can have IP later on. Pero ang importante at the end of the day, mapakinabangan kaagad ng farmers eh.
Audrey, 3 araw ang activity dito sa programang ito, yung sa 2025 Science or Regional Science, Technology and Innovation Week. At ngayong araw, isa sa mga highlights ay ang pagbibigay parangal doon sa mga innovators dito sa Mimaropa region. At mamayang alas 9 pa ng umaga magsisimula ang mga programa dito. Audrey?
Maraming salamat, Noel Talacay.